Pagnilayan natin ang mga aral ng Diyos sa Biblia. Alam mo ba na ang Diyos ay patuloy na nag-iingat doon sa mga sumusunod sa Kanya? Nararamdaman ba natin ang pag-iingat ng Diyos? Kung ikaw ay patuloy na sumusunod at nananampalataya sa Diyos, ano man ang sitwasyon, wala kang dapat alalahanin. Basahin natin ang pahayag ni David sa Awit trenta'y siyete at twenty-five. Ito ang sabi, ako'y naging bata at ngayon matanda na. Gayunmay hindi ko nakita ang matuwid na pinabayaan, ni ang kanyang lahi man ay nagpalimos ng tinapay. So kung, kung tayo habang tumatanda ay patuloy na sumusunod sa Diyos, hinding-hindi niya tayo pababayaan. Ang sabi, hindi ko nakita ang matuwid na pinabayaan. At isa pa ang magandang pangako sa mga patuloy na sumusunod sa Diyos, ni ang kanyang lahi man ay nagpalimos ng tinapay. So, kung ikaw sumusunod sa mga alituntunin ng Diyos, naniniwala, nananampalataya sa Diyos, kahit mga anak mo, kahit mga apo mo, hindi mararanasan na magpalimos ng tinapay. Ngayon, sa ating buhay, anuman ang ating plano, saan man ang ating lakad, anuman ang ating kalagayan, may sakit ka man, namimighati, ang payo ng Biblia, patuloy ka lang sa pagsunod ng Diyos. At lahat ng lakad mo, lahat ng sitwasyon mo sa buhay, ay ipagkatiwala mo sa Kanya. Ano man ang maging resulta, lahat yon sa kabutihan. At hinding-hindi ka niya pababayaan. Sabi sa Deuteronomy thirty-one and eight, at ang Panginoon ay siyang nagpapauna sa iyo. Siya'y sasa iyo. Hindi ka niya iiwanan, ni pababayaan. Ikaw ay huwag matakot ni manglupaypay. So, may lakad ka, hindi mo alam kung ano yung pupuntahan mo. Huwag ka mag-alala. Nagpauna na sa iyo yung Diyos. At sa biyahe mo, ano man ang iyong lakbayin, ano man ang iyong endeavor sa buhay, ang pangako niya, hindi ka niya iiwanan. Hinding-hindi ka niya pababayaan. Kung sa, kung sa pakiramdam mo ay parang nahihirapan ka, parang napipighati ka, huwag ka mag-alala. Dahil ang pangako niya sa Roma eight twenty-eight, At ang lahat, so lahat, pati yung paghihirap, pati yung kapighatian, at ang lahat ay nagkakalakip na gumagawa sa ikabubuti. Ng lahat ng tao ba? Hindi. Sa ikabubuti niyaong mga, mga tinawag alinsunod sa kanyang mabuting nasa. Yung tinawag alinsunod sa kanyang mabuting nasa, yun yung mga taong sumusunod, yun yung mga taong nananampalataya sa kanya. So, sa anumang sitwasyon, anumang plano, anumang lakad, magtiwala tayo palagi sa Diyos. And of course, kalakip ng pagtitiwala ang pagsunod sa lahat ng kanyang mga salita, sa lahat ng kanyang mga alituntunin. God bless us all.